Ang babaeng pinaniniwalaang hindi kailanman namatay. Noong 1896, sa gitna ng pananakop ng mga Briton sa lupain ng Zimbabwe, tumindig ang isang babaeng tinawag nilang Mbuya Nehanda, isang espiritual na mandirigma. Hindi siya humawak ng sandata, ngunit ang kanyang tinig ay naging bala ng libo-libong mandirigma. Siya ang nagsilbing tulay ng mga ninuno, ang boses na nag-utos ng paglaban para sa lupa, dangal at kalayaan. Nang mahuli siya, sinubukan ng mga mananakop na patahimikin siya sa bitayan. Ngunit bago siya mamatay, sinabi niya ang mga salitang nagpatindig ng balahibo ng lahat. "My bones shall rise again." At mula noon, tuwing may bagong henerasyong lumalaban para sa kalayaan, sinasabing bumabangon muli ang kanyang espiritu. Ang kanyang mukha ay nasa pera, ang kanyang pangalan ay nasa mga lansangan, ngunit higit pa roon, ang kanyang diwa ay nasa puso ng bawat babaeng matapang na lumalaban hanggang ngayon.